Live Report. Live Report.
Si Ria Fernandez Obina nandun po sa Manila North Cemetery. Rina, ah, Rina, Ria, good morning!
Good morning, Manong Ted and D J Chacha. Nakaposte tayo ngayon just a few steps away doon sa facade nitong Manila North Cemetery. And nakikita nyo sa aking likuran, etong side na kinatatayuan ko, ito na yung flow ng mga tao na palabas ng sementeryo. So tuloy-tuloy, no? Pihit lang ako ng kaunti dito. So yan naman yung mga papasok na ng loob ng Manila North Cemetery at papunta sa mga puntod ng kanilang mga minamahal. So yan ang itsura ngayon dito, November one, mismong araw ng Undas sa Manila North Cemetery. Manong Ted?
Yun pala, medyo madami pa rin ano, ang uh, bilang ng mga tao na nandyan ngayon sa Manila North Cemetery. At at least, Ria, maganda na ang panahon ngayon.
Mm-hmm. Yun, D J Chacha, kasi nung nakaraang dalawang araw, simula nang buksan ng pamunuan ng sementeryo itong kanilang, uh, Manila North Cemetery para doon sa mga gustong alalahanin yung kanilang mga kamag-anak ngayong Undas, medyo hindi pa ganon karami ang tao dahil nga meron ding makulimlim ang panahon. May mga panahon na umuulan, may mga panahon din na, uh, biglang iinit. Ngayon talaga ramdam natin yung warmth ng araw. Talagang normal na normal and as expected by the director ng Manila North Cemetery, ngayong araw talaga bubuhos yung ating mga kababayan para bumisita dito sa sementeryo dahil weekend na rin.
Oo, police visibility, kamusta dyan, Ria? Kasi may tatlumpu't dalawang kapulisan ang pinakalat sa buong Pilipinas kaugnay nitong undas.
Tatlumput isa lang?
Tatlumpu't dalawang libo. Ayan, tatlumpu't dalawang libo na mga pulis.
Alibo, okay. Hmm.
Correct. Oo, dito sa Manila North Cemetery, ramdam na ramdam natin yung higpit ng seguridad, lalo na nung nag-ikot kahapon yung N C R P O Chief, Police Major General Sidney Hernia.
Mm-mm.
So sabi nga niya, bukod dyan sa mga pulis na yan, no, meron silang mga force multiplier from the military, from of course Philippine Coast Guard, meron din sa Metropolitan Manila Development Authority. So nakakalat sila sa buong Metro Manila. Dito kanina tinanong natin yung parang pinaka-central monitoring post ng mga pulis, kung meron na ba silang naitalang krimen o kaya, um, any untoward incident. And as, uh, we speak, wala pa raw. Nasa forty-two thousand ang crowd estimate as of eight A M ngayong araw dito sa Manila North Cemetery.
Hmm. Okay, sige. Ah, yan bang Manila North, meron ding Manila South, di ba?
Meron. Yung Manila South, Manong Ted, yan yung nasa may baga-, bahagi na ng lungsod ng Makati.
Oo. So, kumusta naman doon? Napuntahan mo ba?
Nako, Manong Ted, dito lang tayo nakaposte sa Manila North Cemetery, most especially today kasi inaasahan talaga na ito. Napakaraming tao.
Mm. Ah, ito lang ay medyo trivial ha. Pero nakaposte lagi ang ating mga kasamahan uh, sa trabaho diyan sa North kasi basically yung mga nakalibing diyan ay mas marami ba yung mga sinasabi na mga ano, mga personalidad na ano na uh, na maaring uh, binibigyan natin ng uh, ganung pagkilala?
Hmm. Correct, Manong Ted, no? Marami, no? Um, nasa one page yung listahan ng mga prominent figures, mga dating uh, political leaders ng bansa, hindi lang locally but nationally, at saka nandito rin yung iba nating mga kababayan na nag-alay ng kanilang buhay.
Mm.
Well, ito, dito sa harapan ko, yan yung uh, mga Boy Scout na namatay uh, many, many decades ago.
Yes.
So, dyan sila nakahimlay.
Mm.
Meron din dito yung mga veterans, American and Filipino veterans. Marami, marami dito. Ang paliwanag sa atin ng uh, direktor ng Manila North Cemetery, si Director uh, Rosel Castañeda, kasi nga syempre, isa to sa mga pinakamatatanda din at pinakamalaki.
Mm.
Kaya pagka pumasok kayo, Manong Ted, yung pinakadulo nito, uh, magkabila niya, nandiyan yung mga dating presidente, President Sir, Sir Osmeña, President uh, Magsaysay, tapos maglakad ka pa diretso, may another circle, yung pinaka-circle, yun yung kay President Manuel Quezon.
Yes. Mm. Mm. Oo, at uh, diyan po actually nakahimlay ang marami pong mga past president natin. Wala naman diyan nagbabanta na huhukayin yan at itatapon sa wa- wala naman mga ganon.
Correct. Wala namang ganon, pero meron daw uh, isang pamilya ng dating presidente na parang pinag-iisipan yata na ilipat na.
<coughs> Okay. Ah, ah, gano'n.
Siguro dahil kasi yung, yung location, accessibility.
Oo, sige. Ah. Ah, ah, oh, ah, yung accessibility. Oh, natanong ko lang naman.
Oo, para mas madalaw. Oo, para mas madalaw.
Oo, kasi kasi ano yan, ah, bawal yan, ipinagbabawal po yan sa batas, hindi mo maaaring gawin yan, no? Oo. Yung pagpunta sa West Philippine Sea, pwede mo namang gawin, mag-jet ski ka lang.
Correct.
Ah, hindi rin pwede, malakas ang alon doon.
Hindi pwede. Malakas alon ngayon dun.
Okay.
Pinatatawa mo si Ria. Ganda-ganda niya sa umaga with her le- red lipstick.
Oo. Oh, oo, oo naman. Sige, so, sige.
Salamat naman, Ria, at nakita ka na namin ngayon ni Manong Ted.
Oo. Kumusta naman kay sa puntod ni F P J, marami ba dumalaw?
Hindi pa tayo nakakaabot, pero the past two days, napuntahan natin, um, November, uh, sorry, October thirty at October thirty-one, wala pa siyang signs na may bumisita.
<clears throat> Mm.
So mamaya, pag napasok na natin, baka may mga kaanak na siyang bumisita, alamin natin.
Oh, sino ba pa ang ibang mga artista na andyan nakalibing?
Parang nakita ko, ano ba yung Pancho Villa? Tama ba yun?
Mhm. Mhm.
Meron, meron pang uh, mga iba pa, no? Medyo mga matatanda na.
Oo.
Tapos yung iba kasi nasa ibang sementeryo na. Um, karamihan talaga mga dating political leaders, Manila mayors, sila Mayor Arsenio Lacson, nandito yan, tsaka yung mga noon-noon pang mga alkalde ng lungsod.
Mm. Mm. Yes. O kaya kaya yan ang uh, sagot doon, no, kung bakit nga ang focus dito dahil dito ho sa Manila North din, kasi ang
Kung bakit Manila North.
Yes.
unang sementeryo din actually. Kaya opo, mas nauna.
Hmm.
Ikaw ba, Chacha, saan mo gusto?
Huy! Teka naman, ikaw...
Hindi, kako, saan mo kako gustong pumunta pagkatapos ng ating programa?
Ah! Ayan. Depende kung saan mo rin gusto pumunta. Pero akala ko naman kung nandun ka kasi tapos ka sa sementeryo eh.
Okay. Hindi, meron ka, hindi, hindi, ikaw ba meron ka na ba memorial plan, Chacha?
Wala.
Wala po. Wala pa po.
Hmm? Hindi, ah, hindi, hindi, hindi naman, hindi yan biro, ah.
Mm. Hindi pa ako ready.
That is the practicality of life.
Totoo naman, para wala nang iintindihin ang iyong mga iiwan.
Memento mori, ibig sabihin, remember your mortality. Saan mo ba gusto?
Oo. <laughs> Ito na naman si Manong Ted eh.
Oh, ito, nakikinig ngayon sa atin si Ria tuloy.
Lumalabas tuloy yung dimples ni Ria sa mga tanong mo eh.
Oo. Oo. Saan mo ba gusto?
Oh. Kung may suggestion si Ria.
Ako may suggestion.
<laughs> Saan?
Ano ba, ano ba gusto mo munang paraan?
Eh, gusto ko muna sana pretty ako dun sa viewing.
Uh,
Yun ang number one.
ay, ay, ayaw mo...
Correct, oo.
Gusto ko medyo Ria sana kung okay, medyo natural look yung makeup.
Aba, ay sandali lang. Ngayon pa lang pwede na ako mangontrata.
Hoy! <laughs> Ikaw naman! Ikaw na. Tsaka gusto ko masaya sana.
Uh, ng makeup artist.
Oo. Tsaka kung pwede, pwede ka mag-host?
Ha?
Pwede ka mag-host?
Aba, hindi lang mag-host, no?
Oo.
Oo, lahat na gagawin ko. Ba, uh, lahat na gagawin ko.
Kakanta ka rin doon.
Uh, at least, eh, ikaw...
Teka lang, bakit ganyan yung pinag-uusapan natin? Parang gusto mo na. Ikaw, ni, ikaw talaga eh.
Hindi, joke.
Oh, ganda yung dimples ni Ria, lumalabas oh.
Natatawa. Hello, Ria.
Oo, 'wag naman gano'n Manong Ted, marami pang pangarap.
Okay, sige.
<chuckles>
Oo, hindi, hindi, hindi naman kami nagbibiro dito eh.
Hoy! <laughs> Ikaw talaga. Ang lakas ng tawa tuloy ni Ria.
Okay, sige. Salamat, Ria, sa iyong report. Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.